Hello mga kasari, kamusta kayong lahat? Sana okay lang kayo. Alas kwatro na ako natulog kanina at ngayon nga gumising ako ng alas nuwebe ng umaga. Tinanggal ko na nga rin yung benta namin dito, baka kakumahalo pa yung benta ngayong umaga. Yan nga yung benta namin nung gabi at i-record ko na nga kung magkano nga ang inabot namin. Kayo rin ba mga kasari, naglilista rin ba kayo ng mga benta ninyo araw-araw? Mas okay din kasi mga kasari kung naglilista tayo ng benta natin araw-araw para na-monitor natin kung tumataas or bumababa ba yung benta natin. Tapos dito nga naipagbiruan ako sa customer ko na bata. Minsan kasi masarap din mapagbiruan kapag alam mong hindi ka nga uutangan. Di bali nga sa bata ka mapagbiruan, wag lang sa matanda kasi ang kasunod niyan magpi-feeling close na sa'yo, ang kasunod niyan utang na nga. Na-experience ko kasi yan nung bago-bago pa lang yung tindahan namin dito. Minsan kulang ng twenty, pinapayagan ko nga, kaya lang kapag ganitong may mga kulang, ang tagal-tagal nilang bumalik. Tapos pag bumalik na, nakalimutan na nga nila. Kaya naman simula noon, kahit anong pilit nila sa akin, hindi talaga sila nakakautang. May pailan-ilan nga lang akong pinapayagan, yung mga katabi ko lang dito na bahay, kahit kulang piso, ganyan. Okay na rin sa akin yun, at least katabi ko lang, mas madali ko ngang masisingil. Pero mga kasari, hanggang piso lang sila, hindi na tumataas doon. Yung iba nga nagagalit pa nga kapag hindi ko pinapayagan ng kulang piso. Sinasabi nga nila, nandyan lang naman, magkapit-bahay lang naman tayo. Pero kasi kapag may trust issue ka na, hindi ka na talaga magtitiwala kahit ano pang pilit nila. Sila kasi yung may mga kulang na noon na hindi na nila nabayaran. Sabi ko, pag umulit sila, hindi na nga sila makakaulit. Tapos napansin ko nga yung mga hindi ko nga pinapayagan ng mga kulang-kulang piso, hindi na nga bumibili sa akin. Sabi ko nga, mas okay na lang na hindi silang bumili sa akin kung lagi namang kulang yung pambayad nila, at least hindi ako malulugi. At dito nga mga kasari, nagligpit nga ako ng mga bote ng mga pinagbentahan ko kagabi. Pinalagay ko na nga sa kanila-kanilang mga kahon para kahit papaano mabawasan nga yung kalat ng loob ng tindahan. Totoo lang kasi nakakairita talagang tingnan kapag makalat nga palagi yung tindahan. Kung mapapansin nyo nga mga kasari, yung walis tambo ko nga ay napakaliit dahil matagal na nga ang walis tambo yan, paborito ko lang talagang gamitin. Feeling ko kasi hindi talaga ako satisfied kapag yung mahabang hawakan nga ang gamit ko ng walis tambo. Dito talaga ako komportableng gamitin, kaya naman kahit maliit, pinagtsatsagaan ko nga at ayaw ko nga itapon yan. Kahit nga yung dustpan ko mga kasari, kung mapapansin nyo, maliit nga lang din talaga kasi mas madali nga talaga siyang itago. Oo nga pala mga kasari, matanong ko nga lang, anong oras nga ba kayo nagbubukas pag umaga at anong oras din ba kayo nagsasara pag gabi? Meron din bang katulad sa akin dito na nagto twenty-four hours mga kasari? Pansin ko talaga kasi sa tindahan namin simula pa nung una, mababa na talaga ang benta namin kapag araw. Pinagtsatsagaan nga namin magtinda pag araw kahit na matumal kasi sayang pa rin naman ang benta. Sa totoo lang mga kasari, mas malaki talaga ang benta namin sa gabi kaysa sa araw. Ang laki na talaga ng pinagbago ng mga presyo ng paninda ngayon kumpara noon. Naalala ko nga noon kapag nag-grocery nga kami, ang dala namin ay sixteen to seventeen thousand. Maraming box na ngayon na iuuwi namin. Kung dati-dati makakauwi ka ng ten to twelve box ng grocery, ngayon naman yung sixteen thousand to seventeen thousand mo ngayon naman ay anim o pitong box na nga lang. Grabe na talaga ang taas ng bilihin, kaya minsan yung mga customer ko nagugulat na nga lang bakit ganito na yung presyo, ang taas naman daw. Sabi ko na nga lang, wala tayong magagawa, ganyan talaga, tumataas ang bilihin. Kaya nga hanggat maaari binababaan ko nga ang patong ko kada item, pero yung tipong may tubo pa naman. So yun lang muna mga kasari, at kung nakaabot ka sa dulo ng aking video, maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutang i-like at i-follow ang aking page. Happy selling and God bless. Bye!